Uy, what's up mga kapatid? Tara, nandito kami ngayon naliligo at sobrang init sa bayan. Talagang ano, kaya nandito kami ngayon sa ilog, no? Napakasarap maligo, napakalinaw ng tubig dito. Ayan, oh. Andito lang yan, matatagpuan sa ating probinsya ng Barangay Mascap, Montalban, ano. Ayan, tara, samahan nyo kami, maliligo kami. Ayan, oh, may mga tilapia pa, oh. Ayan, ang ganda.
Diba doon sa amin?
Wow.
Sa amin paliguan, Len.
Ang ganda, oh.
Sa kami lumaki. Basakan, palayan yan. Tapos meron yung parang kanal. Ang ginawa ng tatay ko,
Ayan, tara, nag-iihaw kami ng saging doon at may inihaw na isda at meron kaming kinilaw. Tara, puntahan natin.
yung parang sa pangalan ng kaliguan namin, kahon. Kasi parang nakahon siya. Pag bumaha, maglangoy-langoy, hindi ko sagot. Yan, nagdala namin. Ngayon, yung ano nito, ang pinisa na asawa namin.
Ayan, ang ganda, oh.
Kasi ginawa yung asawa niya. Tapos hindi na ako yung gina. Pumunta ba yun eh? Sabi oh. Yung tatay ko naligo. Uy, Ron! Wala man ka na naligo ah. Ubaw man ang tubig.
Makikita tayo nila doon.
Sabi niyo, tatay.
Oo.
Awa pa yung tubig
<laughs>
Ayan, inihaw, oh.
ginugasan.
Ito pa, oh.
Ginahugasan, Len. Wala naman sa ibang mapaliguan, Len. Doon lang. Doon naligo!
Okay daw lang kami ng ano niya.
Ito, yung aming ulam. Kinilaw.
Pero ang puti niya. Wala naman sa ibang mapaliguan eh.
Lugba.
Oh, may bangus pa, oh.
<laughs>
Ayan, oh.
Ati na ang law ko.
Yung kinilaw nga bangus nga.
Yung tatay ko, bago yung kumakain Len, maligo muna. Doon pa kami lumaki. Yung sabon yung kulay blue.
Ayan, oh. Ito magulang ko, Ed.
Sabon?
Masarap-sarap to.
Ha?
Oh, sarap yan.
Ah.
Hindi, di ba ang sabon dati? Ajak.
Dilaw ang kuwan na ito.
Oh, yung laman.
Laman niya.
Naalala mo yun, Ajak, mga Sampion.
Yan.
Ilagay niya sa bao, yung bago ba? Oo. Naligo tatay ko bago pagkain niya.
Ang ganda, oh. Saging lang, solve na. <laughs> Inihaw na saging. Harangan mo yan, kaldero.
Ha?
Harangan mo para lumalim.
Hindi na maligo pag walang sabon humot. Kailangan ng sabon humot.
Oh, may ice cream pa yan dito. Di, mura yan. Ay, sarap, maligo.
Ba, dito! Malalim!
Ayan, oh. Ayan, oh.
Wala na po, malalim na. Wala nang butas oh.
Ayan dito. Dito tayo.
Saan pa?
Ayan oh, maraming ano rito, hipon oh. Ito, huli ka ng hipon dito.
Uy! Saan po may butas?
Dito. Ayan, ganda rito mga kapatid. Ayan oh. Dito may hipon. Ayan, sarap maligo rito mga kapatid. Napakalinaw ng tubig. Ayan oh, napakaganda ng panahon. Sobrang init ngayon sa bayan mga kapatid, kaya dito kami parati nagtambay dito sa aming ano, paliguan ano. Ayan, napakalapit lang ng bahay namin dito, kaya parati kami nakatambay rito. Ayan oh. Ayan oh, linaw oh. Ang ganda. Ayan oh. Wow, sarap maligo. Ayan oh. Napakalinaw. Ayan, kaya pumunta na kayo rito mga kapatid. Ayan oh. Ang sarap maligo rito. Ayan oh. At napakaganda ng rock formation dito mga kapatid. Ayan. Ayan, matutuwa kayo dito sa mga landscape ng mga bato. Ayan, gawa ng ating mga kalikasan ano. Ayan oh. Ito mga kapatid, maraming talangka rito at ano, hipon. Ayan oh. Dito sa lumot nagtatago. Medyo mailap lang sila no. Sa gabi. Sa gabi ang labas niya nila mga kapatid, yung mga talangka at hipon. Ayan. Ayan dito. Up. Ayan, mga biya, napakaraming biya rito. Ayan. Ayan, nagtatago lang sila sa ilalim ng batuhan at kuan, medyo maaraw ano.
Daan.
Ilog sa amin talaga malaki ang tubig.
Daan.
Lagpas tao? Ah, hindi lang ah.
Ang ganda ng bato oh.
Anim na di pa nga eh. Anim dito sa amin. Kaso lang,
Paano malalim na?
Oh, dito ka oh, malalim dito, malalim oh. Tingnan dito oh.
Basa ka na pa?
Yun yung aming ito.
Oh, mamaya, sige. Yan dito, sige, langoy.
Basa ka na pa?
Bahay namin dito.
Yan, sige, sisid. Oh, di ba? Op.
Yung floating ba? Yung ano.
Oh, ang ganda ng kahoy na to ah.
Kan?
Ano to ah, yung driftwood oh. Ayan oh. Pwedeng kapitan ng ano to ah, orchids. Oh, ang ganda. Ang gandang kahoy oh.
Ano, ano, ay?
Pakapitan ng orchids. Ganda oh.
Malalim.
Saan? Sa dulo?
Gago, puro luma, ang babaw. Maganda pa
Malalim, lalim dito, Tagalig.
<laughs> Hanggang leeg.
Oh,
Ayan yung aking mga kasama.
Tagaligon, lalim.
<laughs>
Lugar.
Wala kang chicks dun. Puro boys.
Swimming pool naman dito kasi dalawang tao lang.
<laughs> Pero linaw ano? <laughs> Ayan, ito yung napakasariwang tubig, fresh na fresh to mga kapatid. Yung ating tubig dito, no? Ayan, tingnan niyo naman yung ating mga rock formation, no? Ayan, oh. Oh, di ba? Napakaganda. Oh. Ayan, oh. Ito mga kapatid, yung ilalim nito, yung iba nangunguha ng ano rito, yung namamana ng palos. Ayan, oh. Ayun, oh, talangka, oh. Oh, yan, may mga talangka rito eh. Ano ko? Ayun. Anong tutulin? Ayan, oh. Ayan, tara, punta tayo ron mga kapatid.
Ang dami pa naman nila. Tapos ahon pa imo nga. Hirap ang daanan nila. Doon pala sila hirapan. Ang dami nila.